O, ayan ha. Pag nag-operate kayo, kasama nyo si Robert Zapata, pag nakita yung lagpas, kuha, sakay, kuha, sakay. Iwasan lang ang commotion. Ibig sabihin ng commotion yung gulo. Ha? Ngayon, importante ito. Kasi napakakulit ng mga vendor dyan sa MD Santos. Laging sobra, laging sobra. Bukod doon, madumi pa. Kasi hindi nila tinapatupad yung batas eh. Tayo ang magpapatupad. Manila City Hall, Hawker. Kailangan tayong masunod. Hindi yung vendor. Kasi paulit-ulit na to eh. Kaya ngayon, bago mag November 1, ano date ngayon? November 29. O magko-conduct ulit tayo, clearing. Lahat kayo, gagalaw kayo ha.
Wala nang release eh.
Ha? Wala muna release.
Wala nang release.
Naintindihan? Wala muna release.
Walang release para marinig nyo sa ano.
Para tumino itong mga tao na to. Kasi paulit-ulit na to eh. Balik. Wala nang balik. Oh,
Yes, sir! Make Manila great again!
go!
O yun yan eh.
Wala.
So ayan mga kababayan, dito po tayo papasok ngayon sa Santo Cristo. So mag-operation clearing ngayon ng Hawkers Manila.
Ako napapagalitan sa inyo.
Ito tayo. Ayan, si nanay. Oh, makulit na naman si nanay. Oh. Wala. Ito. Sana yun.
Lahat ng sobra ko na, lahat ng sobra.
So, yan.
Bante, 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 bante. Makisuyo, bante po. Makisuyo po. Bante, bante, bante. Makisuyo po, makisuyo na.
To.
Sakay na, sakay.
Ito po yung makukulit kasi maraming reklamo dito sa MD Santos. Makukulit talaga yung mga vendors dito.
Kunin na, kunin na, kunin. Kunin lahat. Magbawas ka dyan. Doon kayo. Ah!
Oo, sige, sige, ako bala.
Kuya. Magbawas ka muna.
Victor, tulungan mo. Kuya Dan, sa likod. Manay, dyan na lang siguro, baka malaglag yan. Malaglag yan? Okay, go. Ha? Ayos na lang, iayos.
Pakita ko pang picture dito. Ayaw sumunod.
Oy, oy.
Dito dyan sa Ilaya. Juan Luna. Wait lang. Dito kami sa ano. Ito lang, ito.
Umamadali. Saan tayo doon? Tabora, Tabora. Huwag magmadali para sa ano.
Wag daw magmadali, wag mag-una-una.
Kukunan natin ang litrato eh.
Anong nakuha nyo? Okay, go. Out.
Sige, sige. Lapit dito, lapit dito. Sige, sige. Bakit? Tumawag kayo. Ha? Kausapin sa kinakausap nyo. Pag nagreklamo sila, inuuli sila, hindi sila lampas. May katibayan tayo, ha? Pakisuyo lang, pare, ha? Yan, sige, ayan, yung tao na ano. Pare ko ng manok. Kunin yan, kunin yan. Kunin.
Po yan. Mali naman yung ginagawa niyo eh. Ha?
Oh, kunin to, kunin to. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Basta kunin yan.
Wala, oy.
Kami nakalagpas sa guhit.
Day.
Kunin yan, kunin yan, nakalagpas na eh. Ay, Ano na, Luna Manila Cavite.
Ito na lang, ito na lang.
Yun nga sila, nakalagpas sa luna, oh. Kami nga, lumpas yun eh.
Ito, kunin mo pa to. Tignan mo ngayon. Tignan mo kung nalapas.
Ito.
Inaano na kasi. Kaya pinagkukunan ko sa ano eh. Ayos mo yan. Alisin mo. Para yung reklamo mo, tingnan mo nga kung hindi ka lapas.
Hindi, ito eh, ano mo to? Tanggalin mo to, tanggalin mo to.
Sabit mo na lang, Tess. Sabit mo doon, oh.
Sabit mo sa kabila.
Kaya nga pinakukunan ko ng ano, video para malaman nyo na lampas kayo.
Ito, lona nila, oh. Tingnan mo, lumampas, oh.
Sabit mo.
Yan, videohan mo rin yan, te. Oh, yan, oh. Hindi yung...
Diretso na, diretso na kuha. Hoy, kunin ko bra. Dalawa, kunin dalawa, isa-isa. Kunin na yan. Sobra yan, ito yan, oh.
Pwede rin, lagay mo na.
Yan, tali ko. Bro, kailangan mo itong bro eh.
Kani.
Hindi nakita ko na dadalhin yan, sir. Nakalimutan ko nilang
Kuya, padaanin mo na.
May lampas pala.
Kadaan. Kuya, hindi na makadaan. Dalian mo, kuya.
Yan ba, ano ka?
Ipadaplin mo. Oo.
Penalty kasi inaayos ko pa nga ito eh.
Hindi.
Oo.
Hindi na pwede atras. Pasensya na ba? Ah, yan na.
Hindi nga makadaan yung ano, sasakyan namin dito kasi may naka parang pa rito tila.
Gilid mo na lang.
Good.
Kasya naman yan, kuliglig lang doon. Di ba?
Thank you.
Okay, okay ba?
Kuya, thank you ha.
Bilis!
Ganito kami sa Divisoria.
Init. So, babalik ulit tayo dito sa Indy Santos.
Tawa-tawa to, iniwala eh.
Kung hanap nyo na, ay tanong lang kayo.
Ito, lagpas na naman.
Patay oras pa yung ano.
Sa guhit, takpas sa guhit. Iayos sa guhit, iayos sa guhit, iayos.
Mga deliver na yan.
Ito, kanina to. Oh, kanina to.
So ayan mga kababayan, no? Balik na kami dito sa outpost ng hawkers. So ito po yung nakumpiska ngayon sa mga hawkers. Punong-puno. Ano yan? So ayan nga, i-deliver na po doon sa bodega ng hawkers itong mga nakumpiska nila po, no? Oh. Hindi pa natin alam kung anong decision po nito. Kasi nga po, paulit-ulit na lang yung mga vendors. Kahit abisuhan, pag-alis, nandyan na naman, lagpas na naman sila. So, nagdesisyon na si Sir Bakal na iakyat muna sa bodega. So, sa ating mga viewers dyan, eto na po, sa mga nag-comments kung saan dadalhin ang mga nakumpiska. Iakyat muna ito sa ano, bodega. Tapos pag halimbawa i-release ito, kahit peso po ay wala silang bibitawan na pera. Sa mga nagko-comments na about sa mga bad comments tungkol sa hawker, ay wag na po kayong magsalita ng hindi po maganda mga kababayan kasi hindi po ninyo alam ang bagong batas ngayon ng Maynila, no? Ang mga hawkers ay sumunod lang po ito sa utos.
Iki, gano'n mo to.
So, ayan. Dito po natin sa bodega. Ilalagay po sa bodega. Ah, kasi elevator pa yan.
Lagay lang ha.
Dito muna siya, standby kasi pag sabay-sabayin na yan buhat papunta doon sa loob. Ipunin mo muna dito, tay. Dito muna, lagay, tay. Pagsabay-sabayin na daw yan.
Pare koy! Tiga siya siya. Wow. Sama kayo ka. Nasa nga, gagawa ko lagi lo. Paayos yung ano nyo, yung taso. Hindi lagi yung mga ko.
Na, kailangan gamitin niya sa gira.
Sabi na lang, kukuha niya ke. Dia na dia niya betul lah. Yang ano itu na ilagay na. Pamsa. Lutuan na. Yang may pansin ko naman bigay niya pa. Oh, hindi. Pag ganun mo lang.
So, dito po. Ano ito, elevator?
Tumutulong sila dito.
Oo, ito po yung elevator mga kababayan. Kasi, ilang, ano floor ba? Ilang floor ang ano?
Floor po.
Oo. Dadalhin po yan doon sa pinaka 6th floor. No, lahat po ito, dadalhin po doon sa bodega. Oy, nalaglag. Ito pa, yung ulo.
Wala na. Tayo.
So, ayan dito mga, yung ito na po yung bodega po, no? Ayan, no, nakita po ninyo. Ayan. So, dito medyo madilim lang. Oo. So, ayan, para makita naman sa ating mga viewers. So, ito po yung mga na nakumpiska sa mga hawkers nung mga nakaraan pa ito, no, kuya? Oo. Ito po ay hindi pa kinukuha sa mga vendors. Ito po ay pwede namang i-release pag nagpunta sila sa hawkers, ay sasabihin lang nila kung anong nakuha sa kanila. Ito, hindi pa nila nakuha, siguro busy pa yan. Ito mga kababayan ha. So sa mga nag-comments diyan na ano na kung saan-saan dinadala. So nandito po. Oh, ito mga kababayan, ito mayroon pa ditong mga damit, mayroon sa ano sa Pasko, sombrero sa Pasko. Ito may mga arinola pa, may mga tabo. Tapos ito oh. Ito, hindi pa nakuha. Tapos ito mga hanger. Sinong may-ari pa nito? Ito, upuan. Nandyan pa yung mga parang banig.
Oh, wala pang nag-claim dito, no? So dito talaga dinadala. Ito yung ganito, tent. Nandyan pa mga payong, sari-sari pong nandito. Sa mga vendors dyan na pwedeng mag-claim, i-claim nila ay wala pong bayad. Paulit-ulit natin sinasabi, ning kahit piso ay hindi po naniningil ang mga hawkers pag nag-release po. So ito naman pinasok ngayon, ito po yung nakumpiska kanina, no? Yan. Ayan po ang nakumpiska sa mga hawkers. Kasi kasalanan din naman nila, mga kababayan, sa mga vendors na bawal nga lumagpas sa guhit. So yun, paulit-ulit talaga sila maglatag or magsabit-sabit. Kaya ganito po ang nangyayari.